Sino nga ba naman ang hindi magkikrave at hindi matatakam kapag dessert na ang usapan? For today ay gagawa ako nitong ice cream cake na sadya nga naman talagang napakasimple pero napakasarap at tatlong ingredients lang ang gagamitin ko. Mahilig ka rin ba sa dessert? Tara dito sa aking kusina! Pumunta kami kanina ng mga bata sa Filipino shop at nakita ko nga itong fudgy bar at bumili na rin ako ng Nestle cream at condensed milk. At dinagdagan ko na nga rin itong aking fudgy bar ng mga iba-ibang kulay or iba-ibang flavor. First of all, ang una kong gagawin ay imimix ko muna itong aking condensed milk at itong Nestle cream. Mas maganda sana kung meron silang cream densada na nakahalo na itong Nestle cream at condensed milk. Pero dahil wala at out of stock daw, kaya ito na lang ang kinuha ko. Imimix ko lang ito ng mabuti at ilalagay ko muna sa fridge ng mga one hour. At habang nasa fridge nga itong aking cream, ngayon naman ay magpuproceed ako sa pagre-ready nitong aking mga fudgy bar na gagamitin ko sa aking ice cream cake. Gagamit din pala ako dito ng iba't ibang flavor ng fudgy bar. fourteen pieces nga pala na fudgy bar ang gamit ko dito at isa-isa ko na itong babalatan at tatanggalin ko na rin ang mga papel na nakabalot dito. At habang binabalatan ko nga itong mga fudgy bar ay gusto ko na silang kainin. Pero bigla kong naalala, gagamitin ko pala sila for my dessert. Pigil-pigil self, char. Anyways, nung matapos ko ngang pagbabalatan itong aking mga fudgy bar, ay i-ready ko na itong aking Tupperware kung saan ko ilalagay itong aking ice cream cake. By the way, pinaghiwa-hiwa ko nga rin pala itong aking fudgy bar dahil masyado nga silang makapal. Alam nyo guys, hindi naman talaga ako mahilig kumain ng maraming dessert or hindi naman talaga ako mahilig sa matatamis. Pero yung mga anak ko, hilig talaga nila sa cake, sa ice cream. Kaya naisipan kong gumawa nito. Siyempre, iba pa rin talaga ang gawang ina. Yung gawang nanay, made with love, diba? Anyways, pagkatapos ko nga palang paghiwa-hiwain sa dalawa itong aking mga fudgy bar, ay ilalagay ko na dito ang aking first layer at pipitpitin ko lang sila ng konti para malinis tingnan. And by the way, nagdagdag nga pala ako dito ng isa pang thickened cream dahil tinikman ko kanina ang mixture ng aking condensed milk and Nestle cream. Masyado siyang matamis kaya kailangan kong dagdagan ng isa pang cream. And also, gumamit ako dito ng electric hand mixer para i-mix itong aking cream para maging thickened pa or ma-volume up or mas dumami pa itong aking cream. Kung wala naman kayong electric hand mixer, pwede kayong gumamit ng hand mixer lang. Yun nga lang ay masyado kayong matatagalan dahil matagal talagang magpa-thickened ng cream. Actually, inabot ako dito ng mga ten to fifteen minutes. Pinatuloy ko lang ang pagmimix dito hanggang sa ma-reach ko ang ganitong consistency. At ready na ito na ilagay ko sa taas ng first layer ng aking fudgy bar. Kalahati ng aking cream ang nilagay ko dito hanggang sa talagang matakpan ang first layer nitong aking fudgy bar. Mas maraming cream, mas masarap. Kaya kapag gumawa ka nito, wag mong tipidin sa cream ha. Dahil ang thickened cream ay siyang nagpapasarap dito sa dessert na to. Nang matapos ko na nga ang first layer, ngayon naman ay gagawa na ako ng pangalawa. Maglalagay ako ulit ng fudgy bar sa taas and then lalagyan ko ulit ito ng thickened cream on top. Unti-unti kong nilagay ang aking thickened cream dito at binuhos ko na nga lahat dahil ito na ang pinakahuling layer ko. Pero kapag kayo gumawa, nakadepende sa inyo kung ilang layer ang gusto nyo. Mas maraming fudgy bar at mas maraming thickened cream ang kailangan nyo. At para may design at hindi boring itong aking dessert, ay maglalagay ako dito ng crumbs ng fudgy bar on top. For sure, kapag ginawa mo ang dessert na to dyan sa Pilipinas, sigurado akong pasok sa bulsa ang budget. Kaya wag mo nang palalampasin na itry ito dahil alam kong magugustuhan mo pati na rin ng mga anak mo at buong pamilya mo. Dito pa nga lang habang kinukunan ko ng video, parang gusto ko na siyang kainin pero hindi pa ito tapos dahil ilalagay ko pa ito sa freezer na mga two to three hours bago namin ito tikman. Hindi na nga ako makapag-antay, pati na rin yung mga anak ko na tikman ito, pero after three hours nagaling siya sa freezer. Heto na ang aking simple pero masarap at tatlong ingredients lamang na ice cream cake. Tara guys, tikman na natin. Tingnan nyo naman mga mamshi, dahil hindi siya tinipid sa cream kaya sobrang sarap nito, promise. At sobrang nagustuhan ko nga rin ito dahil hindi siya ganun katamis, hindi nakakaumay gaya ng relasyon nyo, charot. Pero once again, wag na wag mong palalampasin na itry ang dessert na to dahil ang sarap talaga niya, promise. Hinding hindi ka magsisisi na pinanood mo ang video na to. Char. Anyways guys, that's all my cooking vlog for today. Thank you so much for watching. Have a nice night everyone. God bless you. Follow for more videos. Bye!